Magandang araw, mga kababayan, maligayang pagdating sa ating pagsusuri. Ang inyong lingguhang dosis ng katotohanan, talino at konting katatawanan. Ako si #WokwithLan at ngayon tatalakayin natin ang isang mainit na tanong mula sa eleksyon 2025. Bakit natalo sina Bong Revilla, Manny Pacquiao at Benhur Abalos sa laban para sa Senado? <laughs> Siyempre, mga kaibigan, hindi ito simpleng kwento ng boto-boto ha. Ito ay saga ng diskarte, damdamin at huwag kang magugulat, diskontento ng bayan. Kaya umupo, kumuha ng kape at samahan natin ang ilang mga minuto na pagsisid sa politika ng Pilipinas. Bago tayo magsimula, mga kapatid, i-click ang subscribe button na yan, i-like ang video at i-comment ang inyong saloobin. At kung gusto nyong suportahan ang aming pagsusuri, magpadala ng super thanks para naman may pambili tayo ng kape habang sinusuri ang mga susunod na eleksyon. Ngayon, simulan na natin. Una, tignan natin ang malaking larawan. Ang eleksyon 2025 na ginanap noong Mayo 12, May 12 ay hindi basta eleksyon. Ito ay isang political earthquake. Ayon sa partial at unofficial na resulta mula sa PPCRV at COMELEC Media Server, 62.2% ng mga precincts ang mga nag-report noong gabi ng eleksyon. At mga kaibigan, nagulat ang marami sa resulta. Bakit? Dahil ang mga hinintay nating mananalo, ang mga survey frontrunners tulad ni na Revilla, Pacquiao at Abalos ay bumagsak. Parte po sila ng Partido Federal ng Pilipinas. Bago ang eleksyon, ang mga survey ay parang Biblia ng politika. Sabi ng Pulse Asia noong February 2025, 14 sa 66 na kandidato ang may tsansang manalo. Ang OCTA naman, noong May 7, naglagay ng 10 kandidato mula sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa winning circle. Pero mga kapatid, ang survey ay hindi boto at dito nagsimula ang drama. Kaya suriin natin ang mga dahilan ng kanilang pagkatalo. Isa-isa na parang sinusuri natin ang script ng isang teleserye. Simulan natin kay Senador Bong Revilla, ang aktor ng senador na kilala sa kanyang charm at panday legacy. Si Bong ay isang incumbent senator, isa sa pitong nagtangkang muling mahalal noong 2025. Pero mga kaibigan, bakit natalo ang isang veterano ng politika na may malakas na machinery at pangalan? Una, Ang Duterte votes. Ayon sa isang post sa X, ang malakas na suporta mula sa Visayas at Mindanao para sa mga kandidatong konektado sa Duterte tulad nina Cynthia Villar at Imee Marcos ay nagbigay ng malaking epekto. Si Bong, bagamat malakas sa ilang rehiyon, ay hindi nakasabay sa Duterte wave. Bakit? Dahil sa kanyang kampanya ay mas nakatuon sa kanyang personal na brand kaysa sa pagsakay sa isang mas malaking political narrative. Sa politika, kung hindi ka nasasakay sa alon, malulunod ka. Pangalawa, ang publiko ay pagod na sa tradisyonal na politikong trapo. Ha? Si Bong na may dekada sa politika ay nahirapan sa naiwasan ang label na ito. Sa kabila ng kanyang mga proyekto at Senate bills, ang imahe ng aktor mang senador, at biruin mo, Lito Lapid, nanalo pa, di ba? Nako, talaga, ay hindi na kasing lakas tulad ng 2000s. Ang mga botante ngayon, lalo na mga Gen Z at millennials, ay naghihintay ng bagong politika. Mga kandidatong may malinaw na plataforma, hindi lang ngiti at sayaw. Sorry Bong ha, pero ang budots dance ay hindi na sapat. <laughs> At pangatlo, ang labis na tiwala sa surveys. Ha? Si Bong ay palaging nasa top 12 ng pre-election surveys, kaya't marahil ay naging kampante ang kanyang kampo. Pero ang 2025 ay nagpakita ng Senate shock. Ang mga frontrunners ay natalo dahil ang mga botante ay nagdesisyong mag-iba ng boto sa huling minuto. Parang sa teleserye, mga kaibigan, ang plot twist ay laging nasa dulo. Kaya si Bong Revilla, ang dating hari ng action film, ay natalo dahil sa malakas na Duterte wave. Pagod na ang publiko sa trapo at labis na tiwala sa surveys. Pero mga kapatid, huwag kang umiyak. Marami pang pelikula ang <laughs> pwede niyang gawin. <laughs> Susunod, si Manny Pacquiao. Woo, ang pambansang kamao, boxing legend at dating senador. Ha, si Manny ay isang legal global icon, isang global icon. Kaya't bakit natalo ang isang lalaking kayang patumbahin ang sino man sa ring? <laughs> Ang politika ay hindi boxing. Ang kalaban mo rito ay milyong-milyong botante. Nako, mag-boxing ka na lang. Una, ang kanyang track record. Si Manny ay naging senador mula 2016 hanggang 2022. Pero ang kanyang performance ay madalas na pinupuna. Mababa ang kanyang attendance sa plenaryo, nako, at kakaunti ang kanyang naipasa na batas. Ang mga botante, lalo na ang mga edukado at urban voters, ay naghihintay ng mas konkretong resulta. Kung sa boxing, si Manny ang knockout king, sa Senado, parang shadow boxing lang ang ginawa niya.
<laughs> Pangalawa, ang kanyang 2022 presidential run. Si Manny ay tumakbo para sa presidente noong 2022, pero dismal ang resulta. Nagtapos siya sa ikatlong pwesto na may 6.8% lang ang boto. Ang pagkabigong ito ay nag-iwan ng peklat sa kanyang political image. Ang mga botante, lalo na sa Visayas at Mindanao, na dating sumuporta sa kanya, ay naghahanap ng ibang kandidato noong 2025. Parang sa boxing ha, kapag nagtumba ka ng malakas, mahirap bumangon na agad. At pangatlo, ang diskontento ng botante. Ayon sa isang political strategist, ang 2025 election ay nagpakita na ang mga Pilipino ay nasuya na at pagod na sa mga kandidatong umaasa lang sa kasikatan. Si Manny, bagamat sikat, ay hindi nagbigay ng malinaw na dahilan kung bakit siya dapat iboto muli. Ang kanyang kampanya ay puno ng inspirational speeches pero kulang sa policy substance. Sa madaling salita, mga kaibigan, ang mga botante ay naghanap ng job pero si Manny ay nagbigay lang ng air punch. <laughs> Ay nako po. Talaga. Kaya't si Manny Pacquiao, ang dating world champion, ay natalo dahil sa mahinang track record, peklat ng 2022 at kakulangan ng bagong naratibo. Pero huwag kang mag-alala, Manny, mag-boxing gym pa rin ang naghihintay sa iyo. Ha? Nako, talaga naman. At ngayon, ay ito, si Benhur Abalos, ang dating DILG secretary at political newbie sa senatorial race. Si Benhur ay may malaking pangalan sa politika, lalo na't bilang anak ni dating Comelec chairman, Benjamin Abalos Sr. Pero bakit natalo ang isang kandidato na may suporta pa ng superstar na si Vice Ganda? Mga kaibigan, ang Senado hindi lang tungkol sa kasikatan. Ito ay tungkol sa koneksyon. Okay? Una, ang kakulangan sa grassroots machinery. Si Benhur ay bagong-bago sa national elections. Bagamat malakas ang kanyang pangalan sa Metro Manila at ilang urban areas, ang kanyang campaign ay hindi nakapag-establish ng malalim na koneksyon sa probinsya kumpara sa mga veterano tulad nila Bong Go at Bato de la Rosa na may malawak na network. Si Benhur ay parang bagong boxer na walang sapat na sparring partners. Pangalawa, ang limitadong epekto ng endorsement ni Vice Ganda. Si Vice ay isang superstar, pero ang kanyang suporta ay hindi sapat para iangat si Benhur sa top 12. Ayon sa isang artikulo, ang kasikatan ni Vice ay hindi naging boto para kay Benhur, lalo na sa mga rural voters na mas nagtiwala sa mga lokal na leader kaysa sa mga celebrity endorsements. Parang sa showbiz, mga kaibigan, ang magaling na host ay hindi palaging magaling na kingmaker. At pangatlo, Ang anti-establishment sentiment. Ang 2025 election ay nagpakita ng galit ng publiko sa mga kandidatong nauugnay sa tradisyonal na politika. Si Benhur bilang dating DILG secretary at anak ng isang political patriarch ay nahirapan na iwaksi ang imahe ng establishment. Ang mga botante, lalo na sa mga kabataan, ay mas pinili ang mga kandidatong may bagong politika narrative tulad ng mga progresibong grupo. Sa madaling salita, si Benhur ay parang bagong suit sa isang party na gusto ng denim jackets na ako. Kaya si Benhur Abalos ay natalo dahil sa mahinang grassroots, limitadong epekto ng celebrity endorsement at anti-establishment wave. Pero Benhur, marami pang eleksyon, maghanda ka na sa 2028. Ngayon mga kaibigan, anong mas malaking mensahe ng pagkatalo ni Bong Revilla, Manny Pacquiao at Benhur Abalos? Una, ang 2025 election ay nagpapakita na ang mga Pilipino ay pagod na sa lumang politika. Gusto natin ng mga kandidatong may malinaw na plataforma, hindi lang pangalan o kasikatan. Pangalawa, ang Duterte wave ay nananatiling malakas, lalo na sa Visayas at Mindanao, na nagbigay ng malaking epekto sa resulta. At pangatlo, ang surveys ay hindi laging tama. Ang tunay na survey ay ang boto ng bayan. Kaya't sa susunod na eleksyon, mga kababayan, maging mapanuri tayo. Huwag basta-bastang magpapaniwala sa surveys o sa mga ngiti ng kandidato o sayaw. Suriin ang track record, plataforma at intensyon. Dahil ang boto natin ay hindi lang papel, ito ang kinabukasan natin. At iyon, mga kaibigan, ang ating pagsusuri sa pagkatalo ni Bong Revilla, Manny Pacquiao at Benhur Abalos sa eleksyon 2025. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang subscribe button, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan. I-comment ang inyong saloobin. Sino sa tingin ninyo ang dapat manalo sa 2025? At kung gusto nyo suportahan ang aming pagsusuri, magpadala ng super thanks para naman may pambili tayo ng popcorn sa susunod na eleksyon. <laughs> Na hanggang sa muli mga kababayan, manatiling mapanuri, matalino at laging may ngiti. Salamat at magkita-kita tayo sa susunod na video. Nako po!